Biglang, yun, lumapit yung Dan Fernandez, tinatapik-tapik kayo eh.
Ang kausap ko, makikita mo dyan, si Kong J J Suarez.
Opo. Tama po.
Maliwanag yan, ha?
Mhm.
Oh.
Ayun o, ilang beses na kayo, tatlong beses, tatlong...
Oh, tapos bigla siyang nakialam.
Mga kaibigan, Kong Marcoleta may ibinunyag patungkol sa mga kasamahan niya sa Kongreso kung bakit ayaw siyang pagsalitain at pinagtatanggal siya sa kanyang mga komite. At Kong Dan Fernandez naghimutok ng butsi sa kanya. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lang sa ating channel, pakisubscribe at pakipindot na notification bell button para manotify ka sa mga bago nating videos. O ito, huwag na natin patagalin. Ito, pakinggan natin yung episode ng November twenty-seven ng Saganang Mamamayan ng Net twenty-five. Ito, panoorin natin guys.
Uh, yung isang representante ng Laguna, ay parang bagang nagagalit sa inyo. Ano ha, at para bagang uh, sinasabihan kayo ng kung ano-ano. Ipakita mo nga yon, Direk, at uh, nang sa ganoon, yan yan, kausap niyo po yung Kong J J Suarez, ano ho, uh, Kong Chua, ano, biglang, yun, lumapit yung Dan Fernandez, tinatapik-tapik kayo eh.
Ang kausap ko, makikita mo dyan, si Kong J J Suarez.
Opo. Tama po.
Maliwanag yan, ha?
Mhm.
Oh.
Ayun o, ilang beses na kayo, tatlong beses, tatlong...
Oh, tapos bigla siyang nakialam.
Opo.
Alam mo kung ano yung pinag-uusapan ni Kong J J?
Ninyo, ninyo, ninyong tatlo. Opo, oh.
Hindi, primero si... May, may, hindi, may binulong ako kay, uh, Kwan, kay uh, chairman.
Si J J lang. Opo, aha.
Pagkatapos, uh, sabi ni Kong J J, uh, uh, Kong Dan, sabi niya, uh, pwede ba kanyang ano, makiusap naman ako, sabi niya, kasi pagka ikaw ang nagpapaliwanag, kung ikaw ay abogado, sabi niya gano'n, parang yung mga puntos namin ay nawawalan na kami ng parang, parang, nakapa, parang, parang yung sa amin ay baliwala lahat.
Opo. Ah, opo. Oho. Opo, opo.
Sana naman ay mabigyan naman kami kanya ng ano. Sabi ko, uh, Kong Jay, kung yan naman ang issue mo, nakikita mo naman, kapag ako ay uh, na, nagbibigay ng komento at saka kung ano yung gusto kong i-emphasize sa aking, uh, sa aking uh, pagsasalita, ito'y binabato ko sa chairman eh.
Hmm. Opo.
Mm-hmm. Hindi ko naman, uh, hindi ko naman ibinabato sa pansarili ninyong kung ano yung sinabi mo, kung ganito.
Opo.
Eh, kaya lang sabi niya, yung parang, parang namamaliit kami, parang gano'n. So ina-assure ko siya na huwag mo namang isipin ka kung gano'n kasi eh, kailangan, kailangan naman kasi eh, ilabas natin kung ano yung, yung legality.
Ah, okay.
Hindi naman ako pwedeng uh, kumawala doon sa nalalaman ko, sa training ko, na palaging nandun ako sa merong legal basis ang sinasabi ko.
Ah, yun, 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 yun pala yung paksa nyo ni Kong J
Kita nyo na guys, napapahiya kasi sila eh. Nagmumukha silang tanga pag si Kong Dante ang nagsasalita. Kaya ito, lumabas ngayon, no, ito. Kay Kong Dante mismo nanggaling yung kwento. Patuloy natin.
J.
Paksa ko kasi parang medyo nagdaramdam siya ng konti.
Opo.
Hindi naman siguro nagdaramdam, maring, maring nagbo-voice out, maring naghihinanakit siya kasi kung halimbawa ni raise ko ito, parang yung sinabi niya maaring mawala ng bisa.
Ay, tama din naman po. Uh, nag-voice out lang po sa inyo. Opo. Oo. Masasapawan, ika parang gano'n.
Ma maring, maring masapawan, maring ganito.
Okay.
So, yun ang, yun ang kanya
Mm-hmm.
Eh, wala tayong magagawa dyan. Nagkataon na wala talaga yung alam eh. Nagmamarunong lang kayo dyan sa Kongreso eh. Sunod-sunuran lang kayo sa, alam na, yun sa amo nyo.
Ito, tuloy natin.
Ano, sa akin naman may, may konting validity, pero kailangan ipaliwanag ko na, pero kailangan din nating uh, i- ihayag talaga at sana nga, yung inisip ko na dapat pagtalunan para lumitaw kung alin talaga yung healthy discussion nang, nang hindi na minamaliit yung isa
Tama rin naman, oh. Oo. Healthy discussion, ano? Oo.
Tama naman. Ganun talaga eh, sa parliamentary kayo. So, kailangan talaga pinagdebatihan dyan para lalabas yung magandang kwan talaga, yung napag-usapan ng maayos yung issue, hindi yung puro panggugulo lang ginagawa. Tuloy natin.
o maaaring uh, nasasapawan yung iba, wala doon sana yung punto.
Oo.
Kung hindi, issue for issue, para sa ganun, ang pinaka-direction, makinabang ang tao.
Ayun. Aha. Ayun. Lumutang talaga tama.
Sa puntong yun, sa puntong yun, bigla na lang siyang nakialam.
Yan, yan, yun, yun, yun. Lumilingon na siya. Oho, hindi naman siya kasama sa usapan ko.
Eh, hindi siya kasama sa ano, bigla, bigla niya akong ginanon.
Ayan, oo.
Sabi niya, ikaw naman, sabi niya, oo, oo.
Opo. Nung umpisa, parang hindi niyo pa pinapansin, eh, di ba? Opo, oo.
Eh, ikaw naman, kanyang ganun eh.
Oo.
Eh, <clears throat> yung programa ko, siniraan mo ako, sabi niya. Eh, so nagtataka, ano ka akong programa mo?
Ah! Oho.
Saan ka nagpo-program? Hindi pumunta ka kanya sa ganito, may, may kinausap kang mayor, alam mo naman, hindi ko ka, alam mo naman kalaban ko yun. Hindi, hindi mo dapat ginagawa yun.
Oho. Nako, oo.
Sabi ko, hindi ko alam kung ano yung
Anong pakialam dun ni Cong Marcoleta dun sa kung kalaban niya yung mayor? Wala namang pakialam dun si Kong. Ito naman, no? Tuloy natin.
sinasabi mo.
Oo.
Basta't ako nagpupunta sa mga munisipyo, dahil sa ako'y nagpapahayag ng aking kagustuhan na, alam mo na, eh, pero hindi, hindi mo dapat ginagawa yun, mali yun.
Siyempre po. Oo, tama po naman.
May ginagawa ako.
Sabi niya? Ah, gano'n.
Sabi niya, eh, walang kinalaman sa issue eh.
So, walang kinalaman po sa issue. Mm-hmm. Wow, kahit doon sa...
At meron, meron daw akong kinausap na may siniraan ko daw siya. Siguro, mag, uh, magtawag siya ng, uh, ng sino man na nakinig doon sa aking pagsasalita nung ina-address ko yung audience.
Nako. Oo.
Sapagkat makapal na tao talaga eh.
Oo. Opo.
Paano naman ako magsasalita naman ng paninira ng, eh alam kong Laguna yon.
Oo nga, taga roon siya, oh.
Alam, alam kong,
Tama naman po. Saka hindi ganun yung pagkatao ni Cong Marcoleta. Ito pa naman, no?
alam kong kandidato sa pagka-gobernador.
Oo.
Ako ba naman, hindi ko naiintindihan. Unang-una, hindi ko gagawin yon.
Siyempre po, oo.
Pangalawa,
Kung baka nakaramdam ng ilang paso siya din sa pagtakbo niya.
ang aking kandidatura ay, ay nakasalig doon sa pangkalahatan. Hindi naman ako, wala naman akong pakialam doon sa, doon sa local issue kung magkakalaban sila o hindi.
Opo, wala kayong ano sa local issues nila eh. Ah, kaya...
Kinakailangan bang
Tama naman. Ano pakialam dun ni Kong?
humingi ako ng permiso sa mga kasama ko para malaman ko kung sino pupuntahan ko at saka hindi ko pupuntahan?
Oo nga. Ay, maling-mali nga talaga siya.
Hindi ko pwedeng gawin yun eh.
Oo. So, ayun pala ang pinag... Parang sabi nga sa salitang kanto niyan, parang nagpuputok yung butsi niya. Oh, ayan, yan, oh.